Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Sino po ang gusto niyo ipadala sa West Philippine Sea para ho mapatunayan kung sino talaga makabayan? <laughs>
<laughs> Ah, well, ito sila ano, ah, itong mga nag ah, mga nasa Senado ngayon na nag ah, mamagaling na ano daw sila, mga patriot sila, di ba? So, pakita nila. Pero but ah, actually seriously, itong kuwan na to, itong aggression na ginagawa ng ng China is they want to force people to ano, uh, they, they want to force the government to go into the negotiating table kasi ano, kumbaga hino-hostage nila si President Marcos. Kaya kailangan i-navigate yan ng ng maayos para makamit natin pa rin yung ating mga uh, objective, which is to protect our national interest, our uh, national territory. Pero at the same time, kailangan we will not fall into the trap na may higop tayo into a shooting war with uh, China. So it's a very tricky situation at this point.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.